Dito. Eh. Ah, laking chika, no? <laughs> Oh, fish on. Oh, malakas. Dito, parang hindi magpahila mga partner. Ang lakas, ayan na, ayan na, humila na. Ito na siguro yun. Ah, dito ka. Ah, magandang tanghali mga partner. Habagat Israel. Sama natin si Fishmaster. At magkakas kami ngayon.
Oo, uy.
Pahibas na yung dagat.
Hotdog namin ang isda dito, mas hotdog namin. Hotdog.
Uubusin namin ang isdang nandyan. Sit up muna tayo. So update ko na lang kayo mamaya. Let's go. Mga partner, ang laki ng alon, no? Habagat na talaga. Ah, papunta na kami sa aming spot. Sana makahuli kami. Oh, wish us luck. Ah, salamat nga pala sa ating one hundred sixty subscriber. At sana madagdagan pa. Oh, ang laki ng alon. Hmm. Dito pa kami ngayon sa Diversion Road. Sana may mahuli tayo. So, update ko na lang kayo mamaya. Doon yung spot natin, no? Malalaking mga alon. Try muna natin maghagis ng madali dito. Oh, is on! <laughs> Yung mga mamaw na katambak, asan kaya? Yung mga mamaw na kanuping ba? Hindi. Grabe lalaki mga alon mga partner, oh. What? Okay. Ah.
Grabe ng awan na ron bay. Kalakas ng hangin mga partner. Biglang nagbago ang ihip ng hangin. Umiba yung habagat. Anong tawag sa hangin na to? Parang kalimutan ko. Oh. Iba na to, wala pa tayong huli. Tapos ganito pa ang binigay sa atin. Yan o. Lakas ng hangin. Ah, dun muna tayo sa tabi. Vera. Mm. Fish master. Tabi muna tayo, baka hindi na to hinto.
Tapos everything, oh. Umupo na lang.
Ayan.
Wala nang magawa.
<laughs>
Wala nang magawa.
Wala pang huli.
Grabe.
Ginanito pa ng panahon. Oh my God.
Grabe.
Grabe kalakas. Grabe kalakas ng hangin. Shout out!
Yan, ito naman.
Mga partner, zero visibility muna tayo ngayon. Ibig sabihin nun, walang huli.
Kita ko na to.
Humina na yung hangin mga master, mga partner. Try natin balikan, sana makadali pa tayo. Wala pa tayong huli. Mm, strike face on. Uh, face on! Ito na. Huwag mo nang isiksik. What sa on?
Dito. Eh. Ah, laking chika no. <laughs> Nakadali din sa wakas. Ay ay! Tagak, friend! Tagak! Tagak! Hugot na mga. Oh, fish on. Oh, malakas. Dito, parang hindi magpahila mga partner. Ang lakas, ayan na, ayan na, humila na. Ito na siguro yun. Ah, dito ka.
Ba, dito na ba?
G T na siguro to. Ang lakas, parang bato. Parang bato tumakbo. Dito.
Brad, check mo dagat.
Dito, dito. De, good ra.
Go ba, sige. Play na, play na, play. City sila, Brad.
Yan oh.
Love you at duwa, oy. On the record, mga master. On the record.
Medyo ma, ma medyo nakalak na konti yung sakto rin eh.
Ano ba yung kwan? Record mo Brad. Sige na.
Yan oh.
Dito na, Brad. Super mouse.
Wa man po, di man po di sa kabuilo ka daw.
Dako na, dili, dili nakatambak dito. Kan.
Di, gahi ba'y murag bato.
Dito na.
<laughs> Parang bato mga master.
Sige na, master.
<laughs> Ito na siguro yun.
Sige na, master.
Ah, dito.
Sige, bosse. Basta ali ko mag basta sa basta.
Ano kaya to? Pa ito ni.
Adyo pugsa, way. Way puguso, way puguso. Sige ra. Kapuyon na lagi ka niya pa nag Brad nilo. Sige. Sige ra, okay, retrieve mo na.
Akin na to. Akin na ako na naman.
Okay, master.
Wag.
Master, master. Si Master, Master Ruby na naman. Sige.
Dito.
Huwag lang. Basta drag, huwag lang i-lock drag. Kaya yan.
Go lang daw, kaya, kaya.
Kaya yan.
Huwag ka lang makawala ha.
Kaya dollar na para. Ano to, ito na.
Tundad ulit sa plane eh.
Sige, lagi na.
Lakas din.
Retrieve. Retrieve ba?
Uh,
Huwag lang, huwag lang.
ha?
Puro mo, boss. Sige, retrieve.
Di mo lagi mabira pod.
Ang ladyo, ano wala, bend. Ya, retrieve, bend. Pa, bend, retrieve. Nara. Di naman na, naginigaw na, nagadi na ako kuan. Di na na ako kuan ba? Di retrieve. Baos pa, baos.
Buka tabay. Dito.
Bugat man dyan na kayo, nagkilig man.
Tingnan yung rod ko mga master.
Tida eh. Sige,
<laughs> This is it.
This is it, pansit.
Pansit.
Si.
Ito na. Dito.
Tubig ka naman.
Buwak.
Bend, ba? Diretso ba? Para mo, para bira ka ba?
Buwak kasi rito.
Na.
Murag dulol naman talaga ni siya.
Pero kadyo ka atat ni kuan ha ni.
Lagi.
Ay alalay ra.
Oh, udya man sa bukton bay.
Kapoy na ka, kapoy.
<laughs>
Sino? Ya ko to ko to, rote mo linyang, bungot na.
Wala na na, doon na.
Ay man. Dito ko, atras, atras, atras. Atras, atras.
Lapit na siya.
Pero doon na.
Ayan na, silik na, silik, silik.
Uy, atras, atras. Asa ba, dito sa hindi niya na.
Na, na, na. Dawa, dawa. Na, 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 silik na. Na, na, na. Tanawang bundos agad ba? Ada, ada punita, ada pusa. Ada, ada. Ada, langsung turun. Na, na. Kita na, na. Dito. Udah, udah. Ah. So, ay, ay, bugto ba, shit?
Ito ko lang nang ginawa ko adyaw. Ako to na on.
Yung silik man baka kita na mo. Ah, na, na, paingon dili. Eh! Woo! Di pa talaga binigay mga partner. Sayang.
Okay. Tama ko sa tao lang, doon lang press.
Sayang nga to eh. Eh.
Dito ko na ko ando to.
Mali ba mo tong oh, di, yung sirit bitaw pa kita nimo.
Pakita dito. Sa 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 oh. Kami mo tong kasi mo daw mabukto dito.
Buang. Di nga ho ato pasakaon ba? Madi pag-atras lagi to na ho lagi. Wa ra ba kalihok bay?
Kay wa na to naludyo na to.
Di wa man di po dyan ang usog.
<laughs> Labi as to first time master.
First time. Sarap sarap. Sarap sa pag
Grabe ay. Ah!
Pisti wa bay nimbigay ang snap brad.
Ano Kadya sabi ka bay. Gamay. Wa mo bigay linya imo snap imo snap bigay.
fifteen pounds gud ni. Eh, sayang mga partner. Oh, bumigay yung snap natin.
Brad. Mo ojo tong G T ha Brad. Tawa tawa life ha. Ano makasa barong
<clears throat>
Lanan.
Mm, fish on. Strike na naman, ito na.
Dito.
Ay ay.
Okay, Brad.
Uwag isaod.
Awara chicken of Bakasam.
Ito na naman.
Okay na, okay. Sino kasama Brad?
Saod lagi. Da.
Asa na, nasa mo Brad?
Oh. Bakat Sam.
Nagpatam niya ay. Bakatam ni.
Ay, sa dire ano gyud. Mga isda ba na ara na dire.
Kayat na anda to'y dako kadung naputi diha, Brad.
Isda lang.
Ari.
Di na maganahan mo itsa. <laughs>
Oh, konsilo na nung kaduit sa to. Kini kay wa ta kay bawang na pay kauban na ni.
Para maganda wa naganahin ng itsa gi ba mga. Pag strike nila ng dako, wa ari mo sunod.
Na oy, naalagi.
Aw pag buhay na suka ka.
Adi og kanang lugar na isda na adyo na.
Aw na isda na lagi.
Dagko nganong pili.
Yellow no? O yellow ikog ba?
Lahi ni lahi ni.
So isda brad. O lohi man ko ana brad.
Tambak gyapon.
Pro kaya pro unsa on di ba bay?
Te, I love you.
Taros good job. Kay go pa sa sa kamera. Gasa mo ning diya dito. Tarong ra. Pero
Iyo ko ato doon lasa kay masuod man ka umiingon.
Dito on may doon na ba? Dito ra. Atras mo na ka kabantay sa ba?
Di makakita ni dyan nimo balik sa agi.
Oh lagi.
Mo tong sirit po daw doon.
Kusgan niya bro.
Kusgan ay. Wa wa man ko to siya kasukol ka do.
Sukul to gani har bunlot niya.
Bidyo na una ba? Unsa man yung nakaon gani ba? <laughs> Ah, shout out sa lahat ng mga nag-subscribe.
Eh Brad, video ni Brad. Ito lang muna na sa huli namin.
Huli namin. Ito lang. Limang piraso. Sa akin yung dalawa, yung isa nakawala, yung isa bumigay yung snap. Sayang. Ito lang malakas na pamain. So hanggang sa sunod nating fishing adventure. Medyo hapon na talaga, mga six P M na siguro ngayon. Pauwi na kami. So salamat sa lahat.
Kami donated.